Hey guys, ang mabilis na silip lang dito sa may napakagandang smartphone ni Realme, itong si Realme Neo seven. Napakalakas guys ng kanyang processor at at the same time, ito guys ang hinihintay ko talaga na mag-upgrade sa mga, mga matataas na mga smartphone ngayon, yung magkaroon po ng mataas sa battery. Dahil itong si Realme Neo seven, ang isa sa pinaka malakas na mabibili natin smartphone, pero napakataas din guys ng battery, na meron seven thousand milliamp hours na battery. At I think guys, magugustuhan to ng mga mahilig mag-games dyan. Yan talaga ang magandang combination kung gaming po ng hanap mo. Siyempre, given na rito ang pagkakaroon ng malakas na processor. Pero yung merong mataas sa battery, eh madalang yan guys. Pero ngayon ng twenty twenty-five, I think mauuso ngayon ang mga gaming phone na merong matataas sa battery rin ngayon. Sa display naman, syempre naka-flagship display din yan. Actually, given naman na sa mga maraming smartphone ngayon ang AMOLED display na merong mataas na refresh rate. Pero syempre ibang usapan na pagka naka-L T P O AMOLED display yung smartphone natin. Meron po siyang six point seven eight inches na merong H D R display na may crystal armor glass protection pa. Hindi po siya Gorilla Glass five, pero syempre naka, meron pa rin siyang protection dyan. Syempre naka Android fifteen din guys ang smartphone na to at meron po siyang Dimensity ninety-three hundred plus na processor dyan. Kung medyo bitin pa guys ang budget natin sa Snapdragon eight Elite, eto guys, napakalakas po ng processor na to. Dahil medyo, medyo hindi po sila nagkakalayo. I mean medyo kalebel po siya ng Snapdragon eight Gen three pagdating po sa may performance. Kung normal use lang guys, I think hindi na po tayo mabibitin sa smartphone na to dahil, dahil napakalakas po niya para sa may ganitong klase ng specs at ganitong klase ng presyo. Ang presyo guys ng Realme Neo seven is meron po siyang twenty-one thousand sa may twelve two five six na version niya. Base version lang tayo syempre guys. At yan po yung kanyang AnTuTu score. Nasa around two million AnTuTu score po siya. At talagang malakas yan. At di tayo mabibigo dito kung performance lang ang pag-uusapan. Dito naman guys sa kanyang G P U is meron po siyang Mali G seven twenty na Immortalis M C twelve na G P U. Para ma-appreciate nyo guys ang ganyang klase ng processor, ang kadalasan po nakikita lang natin sa mga Helio G one hundred na mga processor guys is meron lang po silang M C two na mga G P U. Ang ibig sabihin guys, naka two core lang po siya. Pero ito guys is meron po siyang M C twelve. Ibig sabihin kung di ako nagkakamali is meron po siyang twelve cores dito na G P U. Kaya talaga guys, kung performance lang, eh napakahalimaw guys ng Realme Neo seven. Sa package naman guys ng Realme Neo seven, ito po yung kanyang package. Meron po tayong case na kasama rito. Ito po siya. Tapos yung ating eighty watts sa charger. Yan.
SuperVOOC charger siya. At meron po tayong cable na kasama syempre at wala po tayong earphone na kasama rito. Itong cable natin guys is meron po siyang U S B type A to U S B type C na cable. Yan. Dito guys sa may sa may build quality niya, I think ito yung number one reason kung bakit mura. Pero merong napakagandang specs ng smartphone na to. Mukhang itong kanyang frame guys is parang plastic lang po siya. At itong likod niya, hindi ko matukoy guys, pero para lang din siyang plastic. Pero, pero hindi po siya plain at hindi po siya fingerprint magnet. Still guys, kahit ganito lang po yung kanyang build quality, still napakaganda po niya. Dito sa ating camera is meron lang po tayong dual camera dito. fifty megapixel po siya guys, saka isang eight megapixel ultra wide, saka isang sixteen megapixel na front selfie camera. Ito guys yung kanyang display. Malaki guys kahit pa paano yung kanyang display dito at nakakapagtaka lang po nung dumating sa akin itong Realme Neo seven is meron na po siya naka-install na Play Store dito guys. Saka meron na po siyang ilang piraso ng mga Google Apps. I think okay yon para hindi na siya, para less hassle na sa pag sa pag-install at pagda-download. Dahil isa sa nahihirapan ako sa mga Chinese na mga smartphone is ang hirap po munang kalikutin ng mga keyboard nila. Ang hirap pong ayusin. Pero manageable naman. Pero dito nga kay Realme Neo seven, buti naman kahit pa paano meron na po siyang Play Store saka itong Google Keyboard para po madali siyang hang, madali po tayo makapag-search at makapag-type. Hindi pa to guys yung ating full review ng Realme Neo seven. Quick look lang po siya para po maipakita ko sa inyo at mai-share ko sa inyo. Dahil kung sakali man po guys, kung sakali man guys na magiging presyo po ng Poco X seven Pro is nasa around kulang-kulang twenty thousand. Eh guys, mukhang eh mukhang alam nyo na kung anong sino ang magandang kunin dahil napakalayo po ng difference nila pagdating sa may performance. Flagship processor to guys. At ang processor po ng Poco X seven Pro is meron po siyang Dimensity eighty-four hundred na processor. Habang ito is meron po siyang Dimensity ninety-three hundred plus na processor. Doon pa lang guys, napakalaki na, doon pa lang guys, napakalaki na po ng difference nila. Pero alam nyo guys, ang mababaliwalang smartphone dahil dito kay Realme Neo seven is yung Redmi Turbo four guys. Dahil po hindi po sila nagkakalayo ng presyo ngayon. Kulang twenty K din po guys yung presyo ng Redmi Turbo four. At itong si Realme Neo seven is twenty-one K lang siya guys. Magdagdag na lang po tayo ng kulang-kulang two thousand, eh mas malakas sa processor na po ang makukuha natin. I mean overall na specs guys, is mas maganda na yung makukuha natin compare po sa may Redmi Turbo four na, na okay naman yung kanyang specs pero masyado pa rin mahal ngayon. Ang hope ko na lang dito guys is yung magiging presyo ng Poco X seven Pro na sana hindi po siya nagkakalayo sa may presyo ng Poco X six Pro na around seventeen thousand.
Para pagka nagkataon guys, pagka po naging nagsesale po siya, eh baka maging around twelve thousand lang din po siya o kulang fifteen thousand pagka po nakasale yun. I think magandang deal yun guys. Pero kung sakali man po hindi sila magkakalayo ng specs ng Realme Neo seven, eh guys, eh medyo duda ako doon. I mean, magdadalawang isip po ako na i-recommend niya sa inyo kung medyo mahal po siya at di po siya malalayo sa mga specs ng mga Chinese ROM ng mga smartphone ngayon. And yun muna guys yung mabilis na quick look natin dito kay Realme Neo seven. Thanks for watching!